So ayan mga kaswelo, magandang gabi po sa inyong lahat at Domingo ng gabi pala. Isang espesyal na oras para sa amin. Nilabas ko ang aking mga ina para mamasyal, mag-relax at kumain sa labas po. Minsan-minsan ginagawa ko ito bilang isang simpleng paraan ng pagpapasalamat sa kanila. Kasi sa araw-araw habang abala ako sa aking trabaho, sila ang naiiwan at nag-aalaga sa aming mga alagang hayop. At hindi madali ang kanilang ginagawa, pero hindi sila nagrereklamo. Bagkus ay buong puso nilang tinutupad ang kanilang tungkulin. So bago pa man kami tumuloy sa aming pamamasyal, dumaan muna po kami sa simbahan. So dadaan muna po kami sa simbahan. Doon kami taimtim na magpapasalamat sa lahat ng biyayang patuloy naming natatanggap sa kalusugan at sa lakas, sa trabaho at higit sa lahat po ay sa paggabay ng Panginoon sa aming pang-araw-araw na pamumuhay. So yun, para sa iba, simpleng pamamasyal lang ito. Pero po para sa akin, malaki ang kahulugan nito. Dahil ang pinakaimportanteng yaman ay ang oras na naibigay ko sa aking pamilya. Hindi man marangya, pero ang mahalaga ay sama-sama kami masaya at may panalig sa Diyos. So ito ang mga sandaling nagbibigay inspirasyon sa akin po mga kaswelo, upang mas magsikap pa sa buhay. So dahil sa huli, para sa pamilya ko rin ang lahat ng aking pinaghihirapan. So ayan mga kaswelo, patungo na tayo doon. Malapit na tayo sa ating pupuntahan na kainan. Simpleng ano lang po ito. Simpleng ano lang yung hapunan namin. So barbecue lang daw, tsaka lomi, at saka isaw-isaw, yun lang. Ang importante, nakalabas-labas kami paminsan-minsan. So dito tayo sa ano, sa pupunta sa boardwalk, sa pantalan kung tawagin din sa baybay. Masasarap po yung mga pagkain nila dito. So ayan, dito na po kami mga kaswelo. Bali, nandito kami sa gitna ng dagat or overlooking yung dagat ba. So, marami po kumakain dito, lalo na po kapag araw ng linggo tulad ngayon po. May nakikita ko na po yung sa loob, oh. Ang daming tao. Mukhang wala yata bakante.
Ayusin mo nga, ayusin mo nga. <clears throat> Kabit mo lang dyan. Kain tayo. Oh, anong gusto mo? Jay.
Manok.
Ha? Tara, una kayo. Kayo boss ko eh. Yan, dito kami. Galing kami sa simbahan mga kaselo. Labas natin paminsan-minsan mga kaselo yung ating mag-ina, katuwang sa <clears throat> paglipat-lipat sa ating mga alaga kapag busy tayo. Uy, puno. Wala. Dami kumakain mga kaselo dahil linggo po. Family bonding. <clears throat>
Saan ba? Saan tayo kumain?
Puno eh. Doon lang tayo sa likod. Order muna tayo. Meron sa likod. Dito.
Sarap na lomi.
Sino yung likuran likod? Kamera.
Lome?
Pili na. Oo.
Na, lome? Saka manok. Ano na lang? Ikaw pa? Pa, ano sa'yo?
So yan, namimili na po kami dito mga kaselo. So manok yung ating in-order at saka taba-taba. So bali yan po yung kanilang tinda dito. May manok, may baboy, may seafoods din. Tulad ng pusit at mga shell at mga preskong isda, mga tuna. So meron po akong kursunada po sana dyan na orderin at nung tinanong ko po ay
Puso. Ilan?
Pwede.
Magkano puso?
Kami sa nukos, no?
Sabaw? Sabaw yan?
Sugba ba?
Sugba?
Pwede sugba, no?
Magkano dyan?
Ako sana set na.
Isa kasi na yan?
so yun, <laughs> mahal nga pala, mahal. Apat na piraso, 300 na pusit. Pusit po sana yung ating kursunada dyan kaso medyo mataas yung presyo. Kaya umorder na lang po ako dyan ng lumi. Buti pa yung lumi, marami makahigop pa ng sabaw.
At ayun na nga po mga kaswelo, dito na kami sa likod, dumiretso dahil nakapag-order na po kami. At dito kami nga sa likod napunta dahil puno doon sa likod, ay sa likod, sa harap. So ang aming nga palang in-order dyan ay barbecue lang at isaw at may taba-taba at lomi.
I'm still waiting at the door. On the
Meron na pala? Diyan na ba?
Na? Pero muna ako din. Ano nag-chat? Ano, Lomi, oh.
Ayan na, ayan na.
Ah, dito ba? Dito eh.
Hey. Lomi!
Lomi ka muna.
Ba nagugutom na? Ba naghihintay sa pinaihaw mga kaswelo? Tignan natin. Ang dami.
Amoy pa lang, busog na.
Ang lapot, oh.
Bipingi na ba?
Naman.
Wow. Naman. Paminsan-minsan, kain din kami dito sa labas. Ba, mukhang wala na yata.
Asa tayo?
Ganda mo rin, eh?
Yeah. Sandali, wala akong bulsa.
Ba't wala akong nakikita sa sahog?
Meron na yun, oh.
Ang haba pa ah.
Lagi? Tinipid.
Yes, na. Oh, ka. Asa na dito?
Puno ang lamesa.
Ano na natin sa plato?
Ayun, taba ba?
Kain po tayo mga kaswelo. Hapunan.
Pati pa.
Okay, magugas.
Ano na lang. Yung bang plastic?
Na?
Wala na pa.
Na?
Ay, oo.
Plastic? Eh. Ito yung plastic sa kamay.
Pampabata, taba-taba.
Ganyan, ganyan.
Hmm?
Saan na?
Ano?
Ano? Ang pangalan di ang
Kanin namin, ilagay sa
Bili mo ng pops.
Hindi.
No?
Hindi ko muna kumantay.
Bili mo.
dahon ng nyug, puso.
Bili mo ng soft drinks.
Kain. Uy, kain na.
Uy, dami ng akin ah. 1, 2, 3, 4.
Yun, oh.
Apat ah.
Ha?
Apat ang kanin ko. 1.
Wow, thank you Lord sa grasya. Oh. Salamat po.
Tara.
Kain tayo, kain.
Kain po tayo mga kaswelo.
Sige, attack!
Ha?
Attack! Ano, yan lang ulam namin po. Manok at saka isaw at lumi. Yan, tama na yan.
Tikman daw natin to.
Fire! Bumili pa si Mrs. ng soft drinks.
Wala na taan.
Tubo na kayo, nagugutom na. Hindi tayo makabulo ah.
Hindi ko na mahintay si Mrs. mga kaswelo. Bumili pa si Mrs. ng soft drinks dyan. Talaga sumubo na kami ni CJ dahil ako'y gutom na talaga. Yun oh. Kain po tayo mga kaswelo.
Busog, busog mga kaswelo. Pero sobra, na sobra. Eh, take out na lang daw para dalhin. Wala din ano, nakasingle lang din kami. Wala pa kaming ano, tunay na grandia. <laughs> Grandia. Yan. Busog nak?
Busog.
Busog. Salamat po.
Butin mo ko hiwaga ang iyong pagmamahal. Ayan. Ano sa'yo?
Mabutin mo ko. Kasi saya ko.
Tara, let's go. Uwi na tayo kay gabi na. Baka makapagpahinga.
Oh, helmet na.
Nandun. Lunes bukas. So wala po tayong pasok sa project natin dahil duty tayo sa barangay. Martes na tayo magpatuloy doon. Ang dami kumakain din eh, oh.
Oh, daga.
Ha?
Daga.
Apon, sir.
Mukhang sila yata na ano yun ah.
At ayan na, nandito na po kami sa Barangay Bubon, papasok na po kami. At yun lamang po ang aming simpleng vlog ngayong araw ng Linggo. So maraming maraming salamat po sa inyong panonood palagi. Sana'y nakapagbigay ito ng simpleng inspirasyon. Yan. Huwag kalimutang i-like ang video, mag-subscribe at i-share na rin po kahit paano. Makatulong din po at para updated na rin po kayo sa mga susunod pa nating kwento. Ako po si Norvin Olaso, aka Bay TV Kaswelo. Maraming salamat. Paalam po muna. Bye-bye!
Si Jason mga kaswelo. So magandang umaga mga kaswelo sa inyong lahat. At ngayong araw ay araw ng Lunes. So kapag araw ng Lunes po ay nasa barangay po tayo. Duty. Kaya wala pong aksyon ngayon sa project. So babalik ako bukas na, Martes. Kay schedule natin ngayon sa barangay, mag-duty tayo. At ang mga gagawin na lang doon, pagpatuloy yung pag-fix ng side flashing. Tapos meron pang konting dugtungan. Yun na lang. Tapos yung downspout. Pagkatapos ay meron pang pinadagdag si Boss Peter natin. Gusto niya ay maglagay daw ng daanan paakyat sa taas ng bubong. Kapag daw ay maglinis ng alulod or gutter ba, may madaanan. So yun nga ang ating dagdag na gagawin pa. Tapos ayun nga, titingnan pa namin ni Bossing Peter kung paano o ano ang diskarte namin doon. Kasi doon siguro gagawa ng ano si Queenie. Oh. Queenie. Doon gagawa ng hagdanan paakyat doon sa may tangke, doon sa likod. So gusto ni Boss Peter nga mapalagyan kay para daw kung may maglinis siya ng alulod niya may madaanan paakyat. Yun ang ating gagawin pa. Yun ang padagdag niya. Sige. So kasunod na yon. Pagkatapos ng downspout or matapos na natin talaga. Sunod na yung pinadagdag niyang ano, hagdanan paakyat. So ngayong araw po ay wala po ang akong project. Ay, project. Walang aksyon sa project. Sa barangay lang ako ngayon, sa barangay hall. Duty maghapon. Tara. So lahat galing na tayo sa mga alaga. So pauwi na ako sa bahay kay mag-prepare na. Kay on duty tayo ngayon. Officer of the day. Yeah.